90 anyos na babae, naitalang oldest office manager ng Guinness World Record. Ang matanda, mahigit 6 na dekada nang nagtatrabaho sa iisang kumpanya. Sa panahon ngayon, tila isa nang malaking challenge ang tumagal sa trabaho. Pero ang babaeng ito mula sa Japan, mahigit 60 taon nang nagsisilbi sa iisang kumpanya at nabigyan pa ng parangal ng Guinness World Record. Ang kwento ng dedicated na empleyado na ito, ito. Taong 2021, nang pagkalooban ng Guinness World Record ang nooy 90 anyos na si Yasuko Tamaki mula sa Japan bilang oldest office manager. 1956 pa nang magsimulang magtrabaho si Tamaki sa trading company na Sunko Industries. Pero kahit may katandaan na, pumapasok pa rin ito mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa loob ng 5 araw kada linggo. Dahil sa haba ng experience at lawak ng kaalaman ni Tamaki sa nasabing kumpanya, tinutulungan niyang magsanay ang mga bago at nakababata nilang mga empleyado. Na-promote at naging section chief si Tamaki sa edad na 40. Pagdating naman ng 67 years old, natuto ito na gumamit ng computer sa trabaho. Hindi rin ito tumigil sa pag-aaral at kumuha pa ng certification sa edad na 86 para patuloy na i-challenge ang kanyang isip. Nang matanggap ni Tamaki ang certificate mula sa Guinness World Record, sinabi nito na ginagawa niya lang naman ang kanyang trabaho at talagang naantig siya sa ipinagkaloob sa kanya na recognition. Samantala, sinabi naman ni Tamaki na naniniwala siya na ipinanganak siya para tumulong sa ibang tao. Lifelong goal niya rin daw na pasayahin ang chairman, managers at iba pa niya mga kasamahan sa trabaho. At wala siyang balak mag-retire mula rito. Sa mga masisipag at ganadong-ganadong magtrabaho dyan, hinahangad nyo rin ba na makatanggap ng award dahil sa pagiging dedicated nyo?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.